Hello guys! Andito ako ngayon sa Puregold Commonwealth kung saan ako naka-registered, isa sa Billionaires Store. And shout out kay ate. <laughs> Tinawag ako ng anak niya. Sabi niya, Miss Yvonne, pwede ba magpa-picture yung mama niya? So nahiya ako kasi yung outfit ko na yan ay pambahay ko lang talaga yan with matching suot ang aking mamahaling bag. <laughs> So, nang tinawag ako, nagtago ako. <laughs> Kaya nga sabi ni Jack, pag umalis daw ako, pag namimili, dapat daw nakaayos ako kasi nakakahiya. Eh, bilang ganyan lang naman kasi talaga ako pag umalis. Minsan nakapang girl, minsan nakapang tomboy. <laughs> So, wag na kayo mabigla kung makita nyo akong ganyan lang pag namimili, ha? And, uh, nandiyan kami kasi sabi ng aking ahente ay last day na daw ng promo ng Yosi na may libreng uh, five na Kopiko Blanca Twin Pack. So, syempre, bilang ako ay nagsisave para sa October one na darating dahil ten percent ang alak ni Puregold. Syempre, nag, ano naman tayo ng budget, diba? Naghagilap muna. <laughs> So, namili ako and nag-pick up na din. Sayang din naman kasi yung promo nila, diba? Biruin mo, bibili ka ng isang rim. Bawat isang rim may libre na limang perasong Kopiko Blanca Twin Pack. So, ang in-order ko ay fifteen rims lang, sampung red, syempre, napakabenta ng red. At uh, dalawang blue, dalawang black, and isang light, fifteen rims. Tapos, ay ang isang cart na yan ay iniwan ko na yan for delivery yan kinabukasan. So, pag dumating yan, ay i-unboxing ko sa inyo with price na din. So, dahil isang uh, basket lang naman kami, dyan na kami pumila sa maximum of two baskets. So, ito yung mga pinamili namin. Uh, para kaming hindi nagtitinda kasi yung mga <laughs> pinamili namin ay pang personal use. Ayan. So, mag-spaghetti daw si Jack later. Maglulumpia siya. So, para sa amin lang po yan, hindi yan pangtinda. Maliban lang doon sa mga Efficascent. Yan, ang aking Toblerone. <laughs> Minsan gusto ko kasi ng sweets. Ayan, mga pang merienda ko lang po talaga yan. Pangkain lang talaga yung aking ano, happiness. <laughs> And ayan no, nakasave nine pesos pala ang swak. So bumili ako niya ng sampu. Nagdala lang ako ng dalawa para merong may tinda just in case bum- may bumili ng mga isang dosena. So ang yan pala, yung blade na yan ay naka-sale yan. So, sugod na sa Puregold. Syempre, bago umalis ay, syempre, ano na yan eh, kailangan kumain talaga. Ayan, at biruin mo naman yung konti lang ng pinamili namin, umabot yan ng nasa almost twenty-six thousand pesos. Pera pa yung naiwan na cart doon na for delivery siya kinabukasan. At ang nagpalaki ng bill namin ay ang mga yosi. Pero okay lang kasi lahat naman yan fast moving. At syempre, sayang yung libre. Meron akong free na seventy pieces na Kopiko Blanca Twin Pack. And abangan nyo kasi pagdating ng delivery ko bukas, isi-share ko sa inyo yung mga freebies na nakuha ko galing kay Puregold Aling Puring. And thank you, Puregold, always panalo talaga, no?